Kumuha sa atensyon ng mga netizens ang social media post ng bagong kapapanganak pa lamang na si Dianne Medina matapos nitong magbahagi ng video. Nanganak si Dianne via cesarean section delivery noong July 23, 2024 sa pangalawa nilang anak ng aktor na si Rodjun Cruz. Isang malusog na baby girl ang kanyang isinilang na pinangalanan nilang Maria Isabella Elizabeth. Matapos ang balitang ligtas na panganganak, nagbahagi si Dianne ng update sa kanyang kondisyon. Sa naturang video, mapapanood ang pasilip ni Dianne sa kanyang pagpapagupit ng buhok habang nananatili sa ospital. Anya sa caption ay 3 araw na ang lumipas matapos ang kanyang operasyon at mabuti na lang na mayroong malapit sa ospital na nagbigay ng kanilang serbisyo na magupitan siya. Natatawa pa nitong sambit na kahit na manas pa siya sa pagbubuntis ay maganda naman ang kanyang buhok. Buong post ni Dianne Medina, third day today after my CS operation. Buti na lang may haircut services near St. Luke's, hahaha. Kahit manas maganda ang hair, hahaha. Thank you, Lord. Maraming netizens ang nagpaabot ng kanilang pagkabahala sa ginawang ito ni Dianne, lalo na at bago pa lamang ang kanyang panganganak. Anila ay baka raw mabinat si Dianne at hindi raw maganda ang pagpapagupit kapag bagong panganak, ayon na rin sa paniniwala ng mga matatanda. Saad ng ilan sa nagkomento, bawal pa po magpagupit kapag kaaanak lang. Hindi na uso ngayon ang kasabihan ng mga matatanda. Puro po kayo ganda, ang binat po ma'am. Nako, nakakabinat daw yan. Ba't ka kasi nagmamadali magpaganda? Relax ka lang dapat muna. Kaagad naman na nagbigay ng reaksyon si Dianne patungkol sa mga naging komentong ito ng mga netizens. Anya ay sinabihan siya ng doktor na kailangan niyang tumayo at maglakad sa pangalawang araw niya sa ospital matapos ang operasyon upang maiwasan ang embolism o pagbabara ng dugo sa ugat at mas mapabilis ang paggaling ng kanyang sugat. Saad ni Dianne, "People are commenting nakakabinat daw, but my doctors told me that I need to stand and walk by day number 2 after my CS operation to avoid embolism and mas mabilis gagaling ang wound. Anyway, just comment down below what you think. Pray for my quick recovery, thank you." Ilang netizens naman ang pinagtanggol ang aktres sa pagpapagupit nito matapos manganak. Ani ng ilan sa nagkomento, nagpagupit lang mabibinat na. Ako ng 4 days after my C-section nasa Walmart na nag-grocery na. Dito sa ibang bansa, pagkapapanganak ayaw nila nakahiga ka lang. After 8 hours of operation the doctor will ask you to go shower and walk around para madali daw maghilom ang sugat.